Nag-react si Maine Mendoza sa isang blind item tungkol sa katarayan ng isang T V host habang binabanggit ng netizens ang pangalan niya sa comment section. Binanggit ng mga netizens ang kanyang pangalan bilang paksa ng isang blind item tungkol sa isang host na malapit sa masa at isang taong may kalog image, ngunit sa totoong buhay ay mataray. Ayon sa blind item, pinagbawalan umano ang host na ito sa isang clinic dahil sa masamang ugaling pinakita nito sa mga staff. Sinabi na hiniling ng team ng host sa clinic na i-groom siya sa kanyang hotel room bago mag-shoot at yon ay last-minute ex-deal service. Di umano, suplada, no eye contact, panay pintas at reklamo ang host habang nag-aayos. Ibinahagi ito sa isang sikat na showbiz site. Ang blind item ay pinost ng TikTok user na at Basic Pinay at sa kasalukuyan, ito ay umaani na ng mahigit four million views. Sa comment section ng post, hinulaan ng netizens na si Maine Mendoza yon. Ibinahagi ng ilang netizens ang kanilang experience sa phenomenal star, kaya naisip nila na siya yon. Nag-react ang Eat Bulaga host sa mga komento ng netizens na tumuturo sa kanya. "Ako agad, grinning face with sweat emoji," komento niya. Sa comment section, maraming netizens ang sumubok na hulaan ang blind item at karamihan sa kanila, ang tinutukoy ay si Maine Mendoza. Narito ang ilan sa mga komento. "Mukhang si Maine, na turn off sina mama ko nung nanood sila ng Eat Bulaga last week, laughing emoji, parang si Maine, haha, naalala ko mga viral vids niya noon, na tinapon niya yung pen after may magpa-autograph sa kanya. Mula sa umpisa binilang ko ang nag-name drop ni Maine. Lamang siya, laughing emojis, nalala ko before na si Alden yung sorry ng sorry sa mga fans na tinatarayan ni Maine. Maine yan haha, obvious naman. If this is M M, I can attest to that. I had an experience with her, she looked at me from head to toe and made taray to me with no reason at all. My tita works for one, one of the biggest advertising agencies sa P H. All the employees daw hate seeing Maine there, every time may meeting nagsusungit daw and demanding." Samantala, may mga nagtanggol naman kay Maine. "Maine Mendoza is a humble person. I've met her once, sa isa sa mga event and she's one of the special guests. She's pretty and kind. I don't think it's Menggay, holding back tears emoji, she is a wonderful woman, red heart emoji." "Hoy, anong Maine Mendoza? Na-meet na namin yan, sobrang bait niyan, crying emoji. Huy, mabait si Maine huho, bakit siya sinasabi niyo rito? Only those people who knows Menggay even before wala pa sa showbiz, na matatawa, sa nagsasabi na may attitude problem siya in real life."